Upo muna ako dito. Saglit. Uy, Kuya Mario. Ay, nagkain ka pala.
Kain tayo.
Sige, tapos na. Busog na rin ako.
Kasi nagugutom na ako. Tapos ka na pala kumain.
Tapos na, kanina pa.
Kain muna ako. Kasi nagugutom na ako galing sa trabaho.
Ay.
Buti, pakikuha mo ako ng tubig.
Tubig?
Oo.
Sige.
Paki lang.
Doon sa loob?
Oo, doon sa ano. Doon sa tubig.
Punuin to.
Oo, kunin mo yan. Kasi uhaw na uhaw. Uhaw na uhaw ako.
Saglit lang. Punta muna ako doon.
Oo, sige. Kaya oo, nauhaw ako.
Mario, tamad-tamad na yan. Palagi na ako utusan doon sa bahay. Dami na akong ginagawa dito. Ako tubig daw, pakuha daw sa ano, sa doon sa pingganan, kuha din ako tubig. Pero dito ko i-ano ang tubig sa ano, CR, parang isahan ko yan. Nada, ano na yan? Parang nainasa na sa akin yan. Dito i-ano ko ng ano, tubig sa CR, dito kunin. Para makainom siya dito ng ano, tubig.
<laughs> No, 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 no.
Palagi na lang utusan. Ang tao yan, parang nahinasa na sa akin. Utusan na lang ako. Utusan.
Ang tagal namang inutusan ko. Para kang isang galong tubig. Pakikunting bilis.
Oh, he tried it.
Ne? Ang tagal-tagal mo, bagal-bagal mo. Ilang tagal mo baso, ang tagal-tagal mo makabalik.
No, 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 no.
Dito na kuya.
Ang tagal-tagal mo bumalik. Uhaw na uhaw na ako.
Alam mo na, malaki yung bahay mo. Matagal din ako nakapasok sa ano, sa pingganan kasi alam mo na, hindi ako mabilis lumakad.
Uhaw na uhaw na ako. Eh, ang tagal-tagal mo. Salamat.
Baka may iutos pa ka sa akin, kuya.
Oh, he tried it.
Ay, wala na.
Wala na?
Ay, saglit, iinom ko baka makulangan ako. Parang may lasa to.
Oo. Lasa ano yan?
Saan mo to na nabili na mineral water? Parang may lasa.
Doon sa ano, sa Talipapa. Alam mo na doon tayo magbilihan sa Talipapa.
Alis na ako, kuya, wala na ka nang iutos, kuya?
Wala na. Parang iba ang pakiramdam ko sa tubig na to.
Sige. Sige, kuya. Umalis na din ako. Wala ka nang maiutos.
Wala na nga sabi. Parang ibang klaseng tubig to, parang na ano yung tiyan ko.